Iman to na itindi na odang da nga siya request man to ka ro So iman to na ba na ba pinutol na ka nagi ka pa manindog na ka nagi na comment. Adna may batek na comment na di ka ni minsun antawas pero malapit kanyan buke. So sabay ko sabay na dir ka masasuat O na tutulik to nga niya Buna gulang na gula. pakipust ka na niya Na matutulik ka ang pan Di akong na inuad na atawa lagi Na uturong kawala pagareko. Nabar ka kon kuingit O na makakukomentar kan sa marata Di ko katawan na inuto magigito Pero ayaw katawa na kung nasuka ba sa mga loks Ako po nang patikak na inupan ka May ingitir ka na na niya Ka din yang karaota Daman na labutak na no pagbash na ko niyo ka. ano vlogger up ko bash. Kas kami mga blogger na di kami man sikat o di kami mabash. Maana ka ay islam ang uskan O na mga raratay ikatero, Mga raratay pakapong kung Eh ako kundi makapag vlog. Pakiwataan ako kung alim. Astagfirullah. Bayabog ko pa kayo mag na sa pakiwataan na muna yang Mga kadagdag la vlogger sa gintay ra yan. Nasak na ka. At iub ko yung git na pag vlog ka mamukabad na marun ka. nag sa Thank you for watching. Follow for more.